Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si dating PDEA agent Jonathan Morales.
Okay. Sir, gusto ko lang i-identify nyo itong pirma ninyo sa dokumentong hawak ko. Kung nakikita po niya. Yan po ba ay pirma nyo, Mr. Jonathan?
Opo, pangalan ko po yan at pirma ko.
Okay. So bago niyo po sagutin itong mga dokumentong ito, for sure excited ang mga Pilipino, na kilalanin muna kayo. Kayo po ay dating PDEA agent.
Opo.
Kailan po kayo nagsimulang magtrabaho sa PDEA or kung dati ba kayong pulis? Pakibigyan mo niyo po kami ng background ninyo, sir.
Dati po akong pulis at ako ay na-recruit sa Philippine Drug Enforcement Agency ni dating PDEA Director General Dionisio Santiago noong 2009.
Okay, 2009. So nagsimula kayo sa PDEA 2009.
Opo.
Hanggang kailan po kayo, from 2009, kasi I believe wala na po kayo sa PDEA ngayon, di ba? Ilang taon po kayo nagsilbi sa PDEA?
Bali, humigit kumulang sa 5 taon.
5 taon. Anong year?
Opo.
So 2009, 10, 11,
2013 po ako nawala sa PDEA. Bali, napag-initan po ako doon.
2013 kayo nawala sa PDEA. So 2013 napag-initan kayo.
Opo.
Isulat ko lang po muna, mamaya na natin i-discuss kung bakit kayo napag-initan, ano? Gusto ko po kayo munang kilalanin, okay? So before po ba kayo sa PDEA, saan po kayo galing na sektor ng, I mean, private practice? Ano, saan po kayo dati galing?
Bali investigador po ako sa PNP nung araw. Nung ma-recruit ako sa PDEA, gawa ng nagkaroon ng vacuum nung panahon na nire-recall yung mga ibang law enforcement units sa PDEA noon. Kaya isa ako doon sa na-recruit ni Gerald Santiago para maging ahente doon sa PDEA nga.
Okay. So, nung nasa PDEA po kayo, ano yung pinaka-assignment ninyo? O ano yung pinaka-pinagkakaabalahan niyo during your 4 years o 5 years?
Opo.
3, oo.
Bali, Naging ano po ako, no, naging operatiba, naging team leader at naging hepe ng investigation ng Intelligence and Investigation Service.
Okay. So, kanina po sinabi niyo na pag-initan kayo noong 2013. Paano po yung napag-initan kayo, sir?
Ito po yung mga ano, no, paumanhin po kasi kung mamarapatin po ninyo ay meron po kasing darating na Senate investigation at siguro yung doon ko na lang po sasagutin yon. Ngayon po, doon sa mga iba itatanong niyo po, baka yun, pwede ko pong sagutin kung ano po, mamarapatin po ninyo.
Okay, sir. Okay, naintindihan ko po. Sige, didiretso na po ako, sir, sa aking tanong. So, gusto ko lang po i-identify po ninyo yung tatlo, itong mga
Opo. <clears throat>
dokumentong ipapakita ko sa inyo. Familiar po ba kayo dito sa dokumento na ito?
Opo, yan po yung pre-operation report na isa sa mga ano, no, isa sa mga tawag dito, alam na ano nung PDEA Manual of Operation bago magsagawa ng kahit anong anti-illegal drugs operation.
Okay. So ito po ay dated March 10. Alright? Familiar po ba kayo dito sa mga dokumentong ito?
Yan po yung ano, no, yung cover letter doon sa ginawa kong pre-ops at saka yung authority to operate para po doon sa aking boss.
Okay. So ito po, sir. Familiar kayo dito? Kasi may pirma niyo?
Yan po yung authority to operate, nakalagay po dyan yung ano, no, yung mga vehicles na gagamitin para doon sa operation. At saka yung duration ng operation.
Okay. So sir, sa makatuwid, ito pong mga dokumentong itong hawak ko ngayon na ipinakita sa inyo na may pirma nyo, hindi po siya AI.
Ano po ang ibig niyo sabihin doon sa AI?
Artificial intelligence and generated daw po.
Kasi hindi ho ako pamilyar doon sa mga ganong term.
Okay. Okay, sir. So kasi po, nung inilabas ko po itong mga dokumentong ito sa aking Facebook account, dahil ako po ay nabigyan nito ng mga random, ang tawag ko nga po, puting aso, impormante, na sinasabi na si Marcos Jr. ay muntik nang ma-raid noong panahon na ito, noong 2012, you know, noong 2012. Pero nung inilabas ko po ang dokumentong yon, ay sinabi ng PDEA agent, ay no, not PDEA agent, PDEA chief na si Lazo, na ito daw po ay AI generated or fake or gawa-gawa lang using the new technology.
Ibig niyo ho bang sabihin yung AI generated, eh, computer generated?
Yes, computer generated, not original, peke, gawa-gawa ni Maharlika. Ito po ba, ginawa ko ba sa tingin niyo?
Ay, hindi po. Hindi po. Sa pagkakatanda ko nga po, eh, ako po yan. Kaya lang, meron ho kasi akong ano, no? Meron ho kasi akong ano dyan sa mga dokumento na nauna nyo nang naipresenta doon sa publiko. Kasi po, meron tayong tinatawag na ano, no, yung revelation of secret. Kaya ako sumulat doon sa Philippine Drug Enforcement Agency at sinulatan ko si Director General Moro Lasso patungkol po doon sa declassification ng mga classified information na naandyan sa mga dokumento na yan. Ito pong, yan mo pong mga dokumento nyo na yan, no, pagpaumanhin po ninyo, eh yan po eh hindi po para sa ano, no, sa publiko.
Yes, sir.
Yan po ay dapat nasa pag-iingat ng gobyerno, lalo na doon sa intelligence unit kung saan po dapat nandun yan. Yan po, ganun po yun.
Okay.
Kaya nga sumulat po ako para papanagutin yung mga taong nasa likod ng pagpapakalat yan at para na rin po maiwasan, maulit yung mga ganyang kahalintulad na ano.
Sir.
Ngayon po, dahil nga ganun yung kagrabe yung nailabas, yung ano na yan, ano. Ngayon, ang ano po ng aking sulat ay magkaroon ng accountability. Yung mga taong nagpabaya dyan sa mga dokumentong yan at doon sa mga tao na dapat ay mayroong tungkulin para ipatupad yung batas o mandato na iniatang sa kanila. Patungkol po dyan doon sa mga taong nandyan po bilang subject ng operation ng PDEA.
Okay. Sir, bago po tayo dun sa letter ninyo sa kay Lasso at sa Senado at sa Presidente, ano, gusto ko lang pong isa-isahin itong mga dokumento na ito. Dito sa cover letter, sir, kasi napansin din po ng netizen ito, kaya pinagdudahan din nila na ito daw ay AI generated. Unang-una po dito, ang address ay magkaiba. Alright? Dito sa pre-operation letter, mapunta muna tayo sa memorandum, ano, yung cover letter na sinasabi ninyo. So, nakalagay dito for Director IIS. Ano pong ba ibig sabihin ng IIS? Remind me.
Investigation?
Intelligence Investigation Service po.
Okay, intelligence and yeah, okay, that's good. So, subject, reported nefarious activities of Maricel Soriano and Maria and Bongbong Marcos, alias Bonget, March 10, 2012. So, natatandaan niyo po ito, itong memorandum na ito.
Opo.
Okay. Sabi dito sa cover letter, this has reference to the reported nefarious activities of Maricel Soriano and or alias Maria of Unit 46C, Rizal Tower Building, Rockwell by Barangay Poblacion, Makati City, and Bongbong Marcos alias Bonget with unknown address. Number two, a confidential informant personally appeared before this office and reported the above-named showbiz and political personalities together with some unidentified male and female companions who were allegedly frequent seen inhaling white powdery substance suspected to be illegal drugs inside the above cited condominium. Okay? So bago ko tapusin, dito po kasi sa pre-operation report, ang nakalagay po kasi na address dito ay 4C. So dito sa cover is 46C. Ano po ba talaga ang tamang address?
46C.
So ito po ay typographical lang dito sa pre-operation report.
Opo, nangyayari naman po yan.
Okay. Alright. So ituloy ko dito, sir.
46C.
Yung dito sa cover letter, yung memorandum nga. Number 3, nakalagay dito, recommendation approval of the attached pre-operation report slash authority to operate to conduct casing and surveillance to verify the veracity of this report for their possible apprehension if warranted. Okay, sir. Then, nakapirma po kayo dito. So, sa makatuwid, hindi po siya AI. So, ang tanong ko, bago po ba isinulat ang memorandum na ito na nakasaad dito, nakasalaysay, base sa mayroong confidential informant na pumunta sa inyo, ano po ba ang dalhin niyo po kami doon sa panahon na yon na bago ito tinype, itong memorandum na ito. Ano po ang nangyari bago kayo nag-create nitong memorandum na ito?
Ganito po yun, ano. Ang usual na ginagawa namin dyan, ini-interview namin yung ano, no, kung sino yung agent on case, ano, doon sa ano, no, sa confidential informant. Sa kaso niyan, sa pagkakatanda ko, ay kinunan ko ito ng ano, no, ng deposition of witness. Kaya ko po sa ano, no, nanigurado din ako nung panahon na yon Gawa ng sa bigat ng mga personalidad na
Sangkot.
ipinakita sa akin na downloaded computer printout ng mga litrato, talagang ano eh, no? Kaya nagpasya ako noon na i-reduce ko siya doon sa sworn statement at kasabay na rin nung paghamon ko doon mismo sa confidential informant na kung handa ba niyang panumpaan at lagdaan itong ano, no, itong kanyang ibibigay na impormasyon. At yun nga nangyari, no. Bali kinunan ko siya ng statement na umabot kami ng gabi nung kinunan ko siya. At yun, matapos doon, eh, ginawa ko yung memo. And kinabukasan nga, no, nung ano na yon, nung araw na yon, eh, ginawa naman itong pre-ops at saka yung authority to operate para makapagsagawa sana kami ng casing and surveillance. And pati doon sa aking instruction doon sa confidential informant for him na makakuha kahit man lang sample o maliit na ano, no, kung ano man yung makukuha niya na sinasabi niyang powdery substance na ayon sa kanya ay available dun sa lugar o dun sa area. Kaya yun sana yung mangyayari doon. Kaya yun yung purpose niyang authority to operate tsaka ng pre-operation report para at least magkaroon ng ano, no, masunod namin yung presumption of regularity in the performance of our ano, no, official duties. Para pagpunta roon, pag-deploy ng tao, nandun siya ron sa loob, meron kaming ano, pinanghahawakang dokumento na lehitimo yung aming trabaho.
Okay.
Yun po.
So, nung pumunta po yung informante sa inyo, syempre bilang isang PDEA agent, hindi naman kayo basta-basta nagpapaniwala na, oh, si ganito, si ganyan, nakita ko, na walang sapat na ebidensya. Nabanggit nyo kanina pictures. Meron po ba kayong natatandaang mga litrato o video na ipinakita na yung nabanggit na pangalan na artista na si Maricel Soriano at then Senador Marcos Jr., meron po bang ipinakita sa inyo ang confidential informant na pictures na naka-attach dito sa mga dokumentong ito na supposedly na nasa nakatago sa PDEA, PDEA office?
Wala pa po ba sa inyo yung mga litrato at saka yung kopya ng affidavit?
Wala pa po. Baka parating pa lang. Baka parating pa lang. So gusto ko po, so meron pong litrato?
Meron pong litrato, wala pong video. Kasi yung pong litrato na yon nanggaling po doon sa cellphone ng reportee o nung confidential informant. At doon nga po, kaya isa po doon sa naging motivation ng inyong lingkod para itong trabaho na ito ay idokumento, eh doon pa lang initially na-convince na ako na maaaring ay totoo yung report. Kaya nga doon pa lang sa litrato, no, iba't ibang pagkakataon at iba't ibang okasyon na anak, nung makita ko yung litrato, yun pa rin. Pero sa kabilang banda, nung ipakita niya yung litrato, isa-isa ko talagang tinanong yung confidential informant during nung pagkuha ko ng kanyang testimonya. Pina-identify ko kung sino ito, sino ito, sino ito. Meron siyang nakilala, meron siyang hindi kilala, o meron siyang hindi pinangalanan. Katunayan, yung iba ron talagang nilagyan pa niya ng pentel pen yung mga muka para ewan yung kumbaga sa ano, no, iniingatan niya yung opo, yung identity.
Kinover niya?
Pero doon sa mga meron siyang mga nakilala at hindi ko muna i-reveal sa inyo kung sino-sino yung mga personalidad na naandun.
Pero sigurado po kayo sa pagkakatanda ninyo na nandoon sa litratong na naka-file, na i-final ninyo sa PDEA, ang mukha ni Maricel Soriano at ni Bongbong Marcos?
Opo. Nandun po.
Nandoon?
Nandun.
Natatandaan niyo po ba kung mga ilang pictures yun?
Mga lima.
Mga limang picture.
Limang pictures.
So, doon po sa mga
Iba't ibang pagkakataon, iba't ibang location. Ayon doon sa confidential informant.
So when you say Ayon sa confidential at saka litrato. Doon po ba sa litrato, kung babalikan natin, nakikita na may mga sumisinghot ng,
Mga 5, mga more or less 5 yun.
So doon po sa litrato, kasi dito, based dito sa report nito, allegedly, frequently seen inhaling white powdery substance. So doon po sa picture na yon, meron silang sinisinghot na white powdery substance?
Opo.
Wow.
Opo.
Wow. So, grabe. So, ang tanong, ang pinakamalaking tanong, nasa PDEA pa kaya yon?
Opo.
Kasi supposedly, nandoon pa yung mga pictures.
Doon ko po iniwan yun eh, kasi Nung ito kaso po na ito, no, itinrato ko, ano lang naman eh, para siyang ordinaryo, no? Marami na rin kami nahahawakan na malalaking kaso, no? Pag hindi natutuloy, diyan lang. Andiyan yung ano, nakapile yan diyan sa ano, no, sa investigation division. So, gano'n naman po kami. Kahit yung mga case folders na mga ongoing cases at saka yung mga case operational plan na namin tinatrabaho, no, andun lang siya. Hindi, wala naman, hindi naman ano eh, kumbaga sa andun lang yun.
Andun na.
Kaya ako talagang tiwala ako na andun. Kaya nagulat talaga ako nung mapunta sa inyo eh.
Okay.
Mapunta sa inyo. Yun yung isa ron sa ano, sabi ko parang may mali talaga, eh, hindi po pwede. Kaya nga ang sumulat ako, parang may managot. May managot dun sa mga nagko-custody nitong mga classified information na ito. Kasi siyempre, yun eh, may mga ongoing targets kasi. At saka makakapahamak ng buhay ng ahente o ng sino mang inosente.
Pero yes, naintindihan ko po kayo. Pero siguro dahil sa sobrang galit na rin siguro ng mga taga-PDEA mismo sa loob dahil sa malupit na nararanasan nila ngayon sa panahon ni gobyerno ni Marcos Jr., kaya yun din po siguro yung nag-trigger sa kanila na ilabas itong report na ito na supposedly confidential para malaman ng taong bayan na ang namumuno ngayon na si Marcos Jr. ay talagang supposedly ay aarestuhin na dapat, dadamputin na dahil sa kanyang pagkasangkot dito sa pulburo na ito, na yun po ang term ko, paumanhin, dito sa naganap na sesyon na inireport sa inyo ng confidential informante. Ang tanong ko po sa inyo, sir, nung nakita nyo yung pictures, okay, sa iba't ibang pagkakataon na may sinisinghot sila, nakita mo, sabi mo, nakita mo si Maricel Soriano, nakita mo si Bongbong Marcos. Si Maricel Soriano ba, kilala niyo siya bilang artista nung time na yon, nung nakita niyo yung picture?
Opo.
Kilala niyo siya. So, klaro. Si Bongbong Marcos po, kilala niyo siya nung nakita niyo doon sa picture?
Opo, pero kung pwede po sumagot?
Opo, go ahead, sir.
Kahit po kilala ko yung mga tao na nasa picture o siyempre ang ano ko, no, bilang investigador, kinukumpirma ko mismo dun sa nagpresenta ng litrato kung sino yung nasa litrato. Kahit ko kilala ko po sila, kinumpirma ko po mismo sa pamamagitan ng sworn statement na kinukuha ko sa kanila na sino ito.
Okay. Sworn statement.
Okay.
Na ano, at yun po talaga nakasulat. Kaya kung maipipresenta po, no? Kung magkakaroon na ano, maipresenta itong sworn statement po na ito, malinaw na malinaw at positibong itinuturo ng declarant o ng deponent kung sino po yung tao na nandun sa picture, na nagde-depict sa picture, at kung ano yung ginagawa ng taong nag-depict dun sa picture.
Okay.
Yun po yun.
So, yeah, tama, na-gets ko yun. Kasi kahit nakilala mo, hindi pwedeng ikaw as an investigator, hindi ikaw pwede magsabi, si ganito to, si ganyan to. So, the informant should identify kasi siya yung nagre-report.
Opo. Kagaya po nung maliban dito, may tanong pa ako, maliban dito sa binigay mong pangalan, meron ka pa bang ibang pangalang alam at tungkol dito sa tao na ito? O yan lang po ang pangalan alam ko.
Okay.
Ganun po ang ano, hindi ko po pwede kahit alam ko yung buong pangalan, hindi ko po pwedeng ilagay yon hanggat hindi naman niya sinasabi.
Yun na lang yung isinulat.
Kaya lahat lang nung sinasabi niya, yun lang po ang naire-reduce doon sa sworn statement.
So, dito sa sworn statement na ito na may permado ninyo, kayo po personally ang nag-type nito?
Opo.
Kayo ang nag-type nito. So, tandang-tanda niyo.
Opo. Wala naman po ako sekretarya doon.
So, wala kang secretary. So, kung babalikan po natin yung date na March 10, 2012, mali ikaw ang informante, sino-sino po yung tao sa loob ng opisina na yon?
<laughs>
Kung matatandaan nyo. Hindi nyo kailangan pangalanan, pero, ilan kayo ang nandoon?
Nandun po yun sa sworn statement. Kapag ka po, normally pagka gumagawa po ako ng ano no, ng sworn statement, nakadeklara po kung sino yung nandun.
Okay.
Halimbawa po, ng malaya at kusang loob na salaysay ni Juan de la Cruz na kinuha ni ganito sa harap ni o sa harap ni na.
Okay.
Nandun po yun. Kaya hindi po pwede na, lalo na pag kumukuha po ako ng salaysay, kinakailangan talaga meron talagang kaharap. Halimbawa, pare o ate o kuya, na lalagay kita rito, no, na ganyan.
May witness. Okay.
Para at least pagdating ng ano no, ng ano mang ano sa korte, meron ako maipaprepresenta na ito sa harap ni ganito kinuha ko to, ito yung ano, kasulat yung mga pangalan nila.
Okay. Sir, Another issue nung inilabas ko po ito na sinasabi na artificial intelligence generated, isa din to sa paliwanag ng PDEA na ito yung pang-counter nila sa akin na ito po ay walang control number.
Ganun naman po yun.
Okay? Ang sabi nila, gawa-gawa ni Maharlika yan, walang control number. Okay? So ano po ba ang paliwanag natin? Bakit po walang control number ito?
Yan po, kaya wala pong control number kasi nga hindi pinayagan, hindi natuloy. Kasi kung natuloy yan, ginawa ng opisina, after na mapirmahan, saka po namin dadalhin yan sa National Operations Center. Doon po sa aming Plans and Operation Service. Doon po dinadala yan para doon sa ano, magbibigay sila ng Certificate of Coordination. Lalagyan po ng control number yan. Pero hindi lang naman ngayon lang nangyari yan, dyan sa kaso na yan, marami na rin hong pagkakataon din kami noon na hindi talaga natutuloy, hindi pinapayagan ng ano no ng Deputy Director General for Operations. Kung ano man yung motibo, eh, hindi saka na po natin i-discuss.
Okay. Okay. So ito po, sasagutin niyo kung pwede niyong sagutin, ano? Maintindihan ko kung hindi pwede dahil kayo nga ay a-attend ng hearing sa April 30 sa Senate inquiry with Senator Bato. Tama po ba? Later on, papakita natin yung mga documents.
Opo.
Ang question ko, sir, nakarating po kasi sa akin na itong operation na ito supposedly na pagdampot kay Maricel Soriano at kay Marcos Jr. noong 2012 ay pinigil ng isa sa pinakamataas o pinangalanan ko na nga na Executive Secretary ni dating Pangulong Noynoy Aquino na si Paquito Ochoa na partner sa law firm ni Liza Marcos na ngayon ay First Lady na. So, kaya niyo po bang sagutin yan? At kung hindi, maintindihan natin. Tama po ba yan yung impormasyon na nakarating sa akin?
Ay, ipagpaumanhin po muna ninyo at hindi ko po muna masasagot yan. At ano na lang po natin doon sa Senado, sa mismong formal investigation na gagawin ng Senado.
Pero masasagot niyo po ba na talagang may pumigil dito?
May pumigil. Pero hindi ko muna po sasabihin yung identity ng mga taong nasa likod niyan at doon na lang po sa Senado. Pagpaumanhin niyo po yung...
Okay. No, no worries, sir. Naintindihan ko po kayo. So babasahin ko lang po dito, nasa pre-operation report po ako ha. Ayan, ang perma po ninyo. So gusto ko lang po dahil nasa 13,000 live viewers na po tayo across social media, gusto ko lang pong linawin na ito po ay perma ninyo at hindi po AI generated.
Pero ako po yan. Ako po nag-prepare niyan. At yan po, hindi lang po iisang ganyan yung napirmahan ko.
Okay, good. So
Marami na rin po ako mga pre-ops, authority to operate, na napirmahan, na nag-negative, nag-positive yung aming operation. Hindi lang ho isang beses nangyari yan.
Okay.